Trending nga at pinag-uusapan ang mga kumakalat na larawan ng aktor na si Zoren Legaspi kasama ang isang babae na kinilalang si Yen Yen Tot. Labis nga ang katuwaan na nararamdaman ng Baguio City resident na si Yen Yen Tot nang malaman na viral ang mga larawan na kasama niya ang aktor na si Zoren Legaspi. Pero agad naman ngang napalitan ng pagkadismaya nang malaman na dahil magkayakap sila sa isa sa mga larawan ay inakala ng ilang netizens na babae siya ng mister ni Carmina Villarroel. At bago pa nga sila ma-issue, kinlaro na niya na isa lamang siyang fan ni Zoren at hindi isang babae ng aktor. Nagsimula nga ang intriga nang i-post ni Yen sa Facebook page niya ang mga photos nila ni Zoren na kuha sa Baguio City. Caption pa niya, "Thank you Sir Zoren Legaspi sa rides at sa paghatid ng Baguio." Paglilinaw pa ni Yen, biro lang umano ang nasabing caption. At para nga kumalma ang ilang netizens na nagsasabing babae daw siya ni Zoren, kinuwento niya na throwback photo sa mga viral na larawan nakuha pa noong kasagsagan ng pandemya. F Y I, tatlo po kami dyan at super throwback po dyan nung pandemic pa. Dagdag pa niyan, natsambahan namin si Idol mag-isa dyan and not knowingly na si Lodi Zoren po pala kasi nakafocus kami sa big bike niya. Dagdag pa niya, nagpaalam kami to take pictures po sa big bike niya. Ginawa pa nga namin na photographer siya kasi di talaga namin alam na siya si Zoren. Nang inalis niya helmet niya tsaka namin na-recognize na si Idol Zoren po pala siya. Ayon pa nga rito, sobrang bait umano ni Zoren at hindi suplado sa mga fans. Sa kasalukuyan nga, burado na ang nasabing post ni Yen, ngunit mabilis naman ngang naisave ito ng mga netizens na i-repost sa iba't ibang social media platform. Sa kasalukuyan, umaani nga ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens.
May mga nagsasabi nga na edited lang ang mga litrato, habang ang iba naman ay wala naman nakikitang masama sa mga litrato na halata naman umano na wala namang mali siya.
Grabe yung pagkaka-edit, muntik na magmukhang engot. Sinulit niya talaga. Kung ako rin, susulitin ko na. Magpa-picture sa idol ko at magfi-feeling talaga ako, char. Para makita ng mga B F F ko na hindi edited. Iba na fans ngayon, napakaswerte mo nakayakap ka sa idol mo. Carmina, wag kung ano-ano ang I G stories mo. Asikasuhin mo yung asawa at yung fans niya. No worries si Carmina. Yakap as a fan lang naman. Mas sexy at maganda pa si Carmina dyan. O A namang fan yan, parang may relasyon ang style. Go Carmina, wife knows best. Grabe sa edit, parang gusto nang humiwalay sa face sa helmet. Buhay media talaga, kahit ano ikilos ng mga artista, binibigyan agad ng negativity.
Yan ang trending!